Ngayong araw, hiniling ng Kremlin ang agarang pag-uusap sa Washington para maresolba ang mga isyu sa relasyon ng dalawang bansa. Sinabi ni Sergei Ryabkov, pangalawang pinuno ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Russian Federation, na bukas ang Russia sa pag-uusap sa Washington para maresolba ang mga isyung ito bago matapos ang taglagas. Kapansin-pansin na ang ganitong pahayag mula sa Kremlin ay lumabas agad matapos sabihin ni Vice Presidente ng Estados Unidos na si J.D. Vance na mismong Russia ang nagsasabotahe ng anumang pag-uusap, hindi lang sa Ukraine kundi pati na rin kay Donald Trump. Matapos pagtawanan mismo ni Donald Trump si Diktador Putin, tinawag niya itong duwag at papel na tigre. At matapos tawagin ni Trump ang dating presidente ng Russia na si Dmitry Medvedev na isang taong bobo. Matapos ipahayag ni Donald Trump sa mga general ng United States military na handa ang Amerika sa digmaang nuklear laban sa Russia kung sakaling gawin ito. Dagdag pa niya, tiyak mas marami ang Amerika. Nagsalita ang Kremlin ukol sa negosasyon matapos pahintulutan ni Donald Trump ang pag-atake sa Russia. At ang kanyang tagapayo na si Keith Kellogg ay hayagang nagsabi na hindi na dapat magtakda ng mga red line ang NATO dahil wala namang problema ang kanluran, kundi ang Russia. Ano nga ba ang gusto ni Putin mula kay Trump kung ang kanyang mga tauhan ay muling humihiling ng negosasyon? Iyan ang tatalakayin natin sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii at ngayon ay ika-1 ng Oktubre. Bago magsimula, hinihiling kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, mag-iwan ng komento, at mag-like ng video. Mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Inanunsyo ni Sergei Ryabkov, pangalawang pinuno ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, na siguradong magaganap ang negosasyon ng Russia at Amerika bago matapos ang taglagas dahil sa maraming problema sa Amerika. Ayon sa kanya, ito ay tungkol sa ikatlong round ng negosasyon sa pagitan ng Amerika at Rusya, na layuning talakayin kung paano malalampasan ang mga hadlang sa relasyon ng dalawang bansa. Bago matapos ang taglagas, tiyak na mangyayari ito, wala pang eksaktong petsa ngayon, at lahat ng ito ay kasalukuyang pinag-uusapan pa. Ayon kay Ryabkov, hindi pinag-uusapan ang negosasyon para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Huling tinalakay ang isyung ito sa summit nina Trump at Putin sa Alaska na ginanap noong Agosto. At dito, ipapaalala ko lang noong ika-27 ng Pebrero tapos ika-11 ng Abril, kaya dapat lang. Sa Istanbul, nagkaroon ng pag-uusap na nakatuon sa normalisasyon ng mga kondisyon ng trabaho ng mga embahada ng Russia at Estados Unidos at tinalakay ang mga paraan kung paano malalampasan ang mga sanhi ng tensyon sa relasyon ng dalawang bansa.
Pinangunahan ng kasalukuyang embahador sa Washington na si Alexander Darchiev ang delegasyon ng Russian Federation sa unang at ikalawang round ng konsultasyon, habang pinangunahan naman ng Deputy Assistant Secretary ng Estado ng Amerika para sa mga usaping Europa at Eurasia na si Sanata Coulter ang delegasyon ng Amerika. Ang unang meeting para sa media ay tumagal ng mahigit 6 na oras, habang ang ikalawang negosasyon ay umabot ng 5.5 oras. At mula noon, malakas na iginiit ni Trump na wala ng alas ang Ukraine, na dapat na sumuko na ang Ukraine. Ayon sa kanila, si Putin ang handa sa kapayapaan, samantalang si Zelensky ang bumabagal sa proseso. Pagkatapos, lumipad si Steve Witkoff sa Moscow para makipagkita kay Putin at sa mga pangyayari nitong mga buwan. Pero mula noon, marami nang nagbago. Halimbawa, kahapon, Setyembre 30, sinabi ni Pangulo ng Estonia Alar Karis na nagsawa na si Pangulo ng Estados Unidos Donald Trump sa paulit-ulit na pag-uusap kay diktador ng Russia Vladimir Putin tungkol sa Ukraine dahil walang resulta ang mga ito. Ayon kay Karis, may di halatang pagbabago sa posisyon ni Trump. CP. Napagod na rin ang Amerikanong Pangulo sa walang katapusang mga pag-uusap kay Putin. Ngayon, ang tanong ay kung may magbabago ba sa susunod na pagkikita o pag-uusap ng Pangulo ng Estados Unidos kay Putin. Pero parang may pakiramdam na parang nalampasan na ang linyang iyon. Nagpasya si Trump na pahintulutan ang Ukraine gamitin ang armas ng Amerika laban sa teritoryo ng Russia. Bukod dito, si Trump at ang kanyang malalapit na tagapayo at opisyal ay lantaran ng bumabatikos sa diktador na si Putin. Sa Washington, hayagan na ring pinagtatawanan si Putin. Halimbawa na lang. Sa harap ng mga general ng Amerika, sinabi ni Trump na nadismaya siya sa diktador ng Russia na si Putin at pinagtawanan ito dahil sa matagal ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Sabi ko kay Putin, hindi ka mukhang maganda. 4 na taon mo nang isinusulong ang digmaan na dapat sana ay natapos na sa loob ng isang linggo. Ano ka ba? Papel na tigre. Ang ibig kong sabihin, mukhang matapang at malakas sa labas, pero sa totoo lang, wala namang ibubuga. At pagkatapos noon, may narinig si Putin na talagang hindi niya nagustuhan. Kahapon, maraming sumang-ayon kay Donald Trump na naniniwalang para matapos ang digmaan, dapat maghaharap si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine at diktador ng Russia na si Putin. Pero hindi lahat ay nakinig sa buong pahayag na yon hanggang dulo. At ganito ang tunog ng mismong pahayag, CP, kailangan nating ayusin ito kasama sina Pangulong Putin at Zelensky, pagsamahin sila at makuha ang resulta. Pero ang tanging paraan para magawa ito ay mula sa posisyon ng lakas.
Oo, mula sa posisyon ng lakas. Wala nang nagpapakabait kay Putin, pati si Donald Trump. Kahapon, sinabi ni Keith Kellogg, espesyal na kinatawan ni Trump para sa Ukraine, na hindi na kailangang magtakda ng pulang linya ang NATO at kanluran. Si Putin ang may problema, hindi ang kanluran. At hindi dapat matakot ang kanluran dahil sa totoo lang, wala namang maisasagot si Putin maliban sa mga probokasyon. At kumbaga, kaya naman daw binigyan ni Trump ng buong luntian na ilaw ang armed forces ng Ukraine na umatake sa teritoryo ng Russia gamit ang mga armas ng Amerika. Kahapon, sinabi ni Donald Trump na 25 taon nang mas advanced ang Estados Unidos kaysa Russia at China sa teknolohiya ng submarino. Oh, anong kasunod? Naalala ni Trump ang banta ng nuklear mula sa dating presidente ng Russian Federation. At ngayon, ang kasalukuyang Deputy Secretary ng Russian Security Council at pinararangalan na pangunahing lasenggo ng Russia na si Dimka Medvedev, na tinawag niyang isang tanga. Narito ang sinabi ni Donald Trump, "Medyo tinakot tayo ng Russia kamakailan lang. Nagpadala ako ng atomikong submarino, ang pinaka nakamamatay na sandata. Ginawa ko ito dahil binanggit niya ang salitang nuclear. Isa siyang hangal na nagtatrabaho kay Putin. Nagpadala rin ako ng isa o dalawang submarino sa baybayin ng Rusya. Para lang sa pag-iingat, hindi natin pwedeng hayaang basta-basta ginagamit ng mga tao ang salitang iyon." Nakakatawa, kasi ngayon mismo yung lasenggong si Dimka Medvedev ay may sinagot kay Trump sa Twitter, na tipong wala namang mga submarino, puro bluff lang yan at kung ano-ano pa. Pero ewan ko ba, bakit hindi nabanggit ni Medvedev na tumanggi si Trump na tawagin siyang tanga ng hayagan at publiko? Ganun talaga ang sinabi ng taong iyon na tanga. Habang nagpahayag ang Washington laban sa Moscow, humihiling naman ang mga Ruso ng bagong negosasyon kasi lumalabas na kahit yung kanilang military provocation sa Europa, ewan kung bakit, hindi nito napilit ang kanluran na umatras at sumuko. Oo, sang-ayon ako. Maingat ang NATO, pero walang ebidensya na ang mga probokasyon gamit ang drone at fighter jets ay nagpahinto sa Europa sa pagtulong militar sa Ukraine. Pinakamahalaga, kahapon, si United States Vice President J.D. Vance, pangunahing kritiko ni Vladimir Zelensky sa kampo ni Trump, ay biglang umamin na ito nga, mga Ruso. Ilang linggo na silang tumatanggi sa anumang usapang pangkapayapaan para tapusin ang digmaan laban sa Ukraine. Naging malinaw na pagkatapos ng huling pagkikita kay Zelensky, mas naging maka-Ukraine ang posisyon ni Trump at inamin niya na niloloko pa rin siya ni Putin. Nanawagan siyang gamitin ang lakas para piliting umupo sa negosasyon ang diktador na si Putin. Akala ng Kremlin ay panandalian lang ito at babatikusin ulit ni Trump si Zelensky kinabukasan, ngunit hindi iyon nangyari. At ngayon, muling humihiling ang Russia ng negosasyon sa mga Amerikano para subukang baguhin muli ang retorika ni Trump at sa ganoong paraan ay makakuha pa ng ilang buwan para ipagpatuloy ang digmaan. Umasa tayo na hindi na magbabago ang retorika ni Trump.
At magpapatuloy na ito sa napiling direksyon. Dito ko ilalagay ang tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang episode. Iyan lang, ingat kayo, paalam sa lahat.